Sige na, Han. Payag ka na ha? Mula sa likod ay masuyong yumakap si Marvin sa bewang ng asawa at hinalikan to sa pisngi. Doon ka na nga. Pakibunot na yung Christmas lights at magliliwanag na. Saway ni Marga sa asawa. Pumayag ka muna. Magpagamit ka na kasi kay paring Noel. Kahit isang beses lang. Bulong niya sa misis. Abala si Marga na sinasara ang mga botones ng kanyang puting uniforme habang nakatayo sa harap ng salamin. Nang yapusin siya ng mister at muling banggitin ang noon pa nito inilalambing sa kanya. Ayan ka na naman, Mr. Marvin Aguinaldo. Seryoso ka ba talaga dyan sa sinasabi mo, Han? Nakakunot ang noo ni Marga na nakatitig kay Marvin sa salamin. Oo nga. Payag ka na, please. Ito na lang give mo sa akin. Life begins at 40, ika nga. Ang edad kung saan may sapat ng karanasan ang tao sa buhay para masabing fulfilled na siya. At totoo to para kay Marvin. May masayang pamilya, maayos na kabuhayan, at mga tapat na kaibigan. Isa na nga lang marahil ang kulang, ang katuparan ng kanyang pangarap. Ang maipatikim sa kumpare niyang si Noel, ang misis niyang si Marga. Magkababata at malapit na magkaibigan sila Marvin at Noel. Tubong Batangas. Sabay na sila lumaki, kaya't parang magkapatid na ang turingan nila sa isa't isa. Bagaman sa Manila nagkolehiyo si Marvin, hindi pa rin sila mapaghiwalay ni Noel sa tuwing umuuwi siya sa kanila kapag walang pasok. Sa Batangas nagkolehiyo si Noel at doon na niya nakilala ang napangasawa. First girlfriend niya si Ella. Halos kakagraduate pa lang nila nang mabuntis niya to, kung kaya't maaga silang nagkapamilya. Babae ang kanilang naging panganay at ninong siyempre si Marvin. Naku pre, babae, pambayad utang. Kantyaw ni Marvin sa kumpare sa harapan ng mga kainuman nila sa araw ng binyag.
Paring Noel, huwag mo nang ibalik yung hiram mo ah. Kahit yung anak mo na lang antayin kong magdalaga. Alay, maging biyanan pa kita. Gatong naman ang isa pa nilang kumpare na nagtatadtad ng lechon. Kawawang bata. Siya sasalo ng karma ng tatay niya. Sagot naman ng isa pang kainuman. Mga ulul. Good boy to, no? Yang si paring Marvin ng maraming pinaiyak na babae. Kaya yan dapat ang maghanda ng pambayad utang. Rest back ni Noel. Mga pinaiyak lang sa sarap, pre. <laughs> Sagot ni Marvin habang tumutungga ng shot. Karinyosang bata si Erica. Lumaki itong malapit sa ninong Marvin niya. Komo lagi siya nitong dinadalhan ng pasalubong sa tuwing uuwi ito ng Batangas. Sa tuwing darating siya ay agad itong magpapakarga o papakalong sa kanyang ninong. Buti na lang pre kay Maring Ella nagmana ang inaanak ko. Kagandang bata eh. Pinagmasdan ni Marvin ang inaanak. Na cute na cute sa suot nitong pink gown. Abala itong nanunood sa nagpe-perform na clown kasama ng iba pa niyang mga batang bisita sa kanyang 7th birthday party. Kaya nga pre, buti na lang kay Mrs. nagmana. Kawawa naman kung sa akin. Sakay naman ni Noel. Itong si bunso naming si Renz ang kay Noel nagmana pare. Hindi lang mukha. Kita mo pati ano niya nakuha eh. Sagot naman ni Ella habang karga ang 1-year-old nilang bunso. Elementarya pa lamang ang magkaibigan ay kilala na si Noel sa lugar nila na may maipagmamayabang at naging tampulan na ng biruan ang laki ng dinadala nito. Ito nga raw marahil ang dahilan kaya hindi na siya nilubayan ng unang kasintahan hanggang sa nabuntis na niya to. At kung si Noel ang first place sa laki, ang best friend naman nitong si Marvin ang second place. Ayon na rin yun sa biruan nilang magkakaklase. Ah, oo. Saan man makarating yung lalaki ko, sasabihin ng tao anak ko talaga yan. <laughs> Aba pare, nakakadalawa na kami ni Ella. Kailan ka ba mag-aasawa? Nagkakalat ka lang yata ng panganay ah. Gago, maingat to eh. Bagaman lapitin ng babae, ay tikim-tikim lang muna ang ginagawa ni Marvin. Ini-enjoy muna niya ang pagiging binata at naging abala sa kabuhayan. Pagka-graduate ay nalinya ito sa pag-ahente ng mga sasakyan. Nang makaipon, ay pinasok na rin nito ang pagba-buy and sell. At sa kasalukuyan ay mayroon na siyang auto detailing shop at tindahan ng mga accessories at pyesa sa Banawe.
Si Noel naman ay nanatili sa Batangas at nagmamanage ng kanilang coconut farm sa tulong ni Ella. Nagsusupply sila sa iba't ibang probinsya ng coconut-based raw materials. Kapwa malakas ang kanilang mga negosyo. At sa tuwing luluwas ng Maynila si Noel, ay panay ang aya nito sa kumpare na lumabas, na siyempre ay pinapaunlakan naman ni Marvin. Dahil maagang nag-asawa, ay ngayon lang nararanasan ni Noel ang mag-good time. Bukod sa inom, kapwa sila nahilig sa babae, lalo na yung medyo bata-bata. Naging biruan na nga nila na basta bumoboto na, pwede na. May contact si Marvin na nagsusupply sa kanila ng chicks. Kadalasan ay mga kolehiyalang kailangan ng extra na pang-allowance. Ganito ang siste ng magkumpare. Happy-happy, buhay binata sa tuwing naluluwas mag-isa si Noel sa Maynila. Natigil na lamang to nang makilala ni Marvin si Marga. Nasa 25 anyos si Marga at 36 naman si Marvin nang ma-admit ito sa ospital na pinagtatrabahuhan ng dalaga. Kinailangang operahan ng tuhod ni Marvin dahil sa isang injury na natamo niya habang naglalaro ng basketball. Miss Marga, nurse, ma'am, binata pa yung kumpare ko. Walang sabit yan. Kung ako nga lang binata pa eh. Papakonfine din ako dito para maalagaan mo rin ako. <laughs> Pambubuyo ni Noel sa dalawa. Ngumiti na lamang si Marga sa sinabi ng dalaw ng kanyang pasyente. Sanay na siya sa ganoong mga biro. Dahil sa magandang mukha at angking alindog, hindi na niya mabilang ang pasyente na nagpahiwatig ng paghanga sa kanya. Tinititigan lamang ni Marvin ang magandang nurse habang nakatingala to sa swero. Inoorasan at ina-adjust ang pagpatak nito. Lalong pinatingkad ang kaputian ng kutis nito ng puting uniforme na nakalapat sa makurba nitong katawan. Dama niya ang pagkaasiwa ng nurse sa ginagawa niyang pagtitig. Tila ito naiilang na napahawi ng buhok sa likod ng kanyang tenga at hindi halos makatingin sa kanya. Ah, sir, babalik na lang po ulit ako. Mag-rounds din po si Doc mamaya. Inabot ni Marga ang mga gamot na naka-sked inumin ni Marvin. Hindi halos makatingin sa mga mata ng pasyente dahil sa pagkailang nito. Sinadya naman ni Marvin haplusin at pisilin ang kamay ng nurse nang abutin niya ang medicine cup mula dito. Sige Marga, salamat ah.
Naaliw si Marvin nang makitang naaasiwa ang dalaga sa atensyong iginagawad niya dito. Sa isip-isip ni Marvin, "Ah, akin ka." Tumango at ngumiti si Marga kay Marvin. Ganon din kay Noel. At dali-daling tumalikod at lumakad na patungo sa pinto ng kwarto habang halukipkip sa kanyang dibdib ang metal clipboard. Pigil ang ngiti at tila kinikilig sa pagpapahiwatig sa kanya ng pasyente. Pagka-endorse pa lang kasi sa kanya ng pasyente para sa pre-operative procedures, ay agad niyang chinek ang patient file nito. Marvin Aguinaldo, 36 years old, male with left ACL tear secondary to sports-related trauma. Single. May tuwa siyang nadama ng malamang binata pa pala to. Hindi kasi maiwasang mapukaw ang kanyang pansin, bagaman may agwat ang edad nito sa kanya. Bukod sa gwapo, ay angat ang kakisigan nito kumpara sa ibang mga lalaki na kaedaran niya. Nang ma-discharge ay nagkikita pa rin sila sa tuwing babalik si Marvin sa ospital para sa kanyang physical therapy sessions. At nang lumaon ay naimbitahan na rin niya itong lumabas. Ilang buwan din niyang pinagtiyagaan na suyuin ang babae. Sa makatuwid ay hindi niya tinantanan ang dalaga. "Ano pre? Nayari mo na?" Kantyaw ni Noel habang tumutungga ng bote ng beer. Makahulugang ngisi lang ang isinagot ni Marvin sa kumpare. Sabay pabirong sipol-sipol habang nakatingala sa kisame. "Ayos!" At nag-fist bump ang dalawa. "Tang na pre, materyales fuertes yun ah. Malulupit talaga nadadali mo. Texas ka talaga. Problema nga lang pre, may plano palang mag-abroad. Naku kung ako sa'yo, bubuntisin ko na yun. Mag-asawa ka na uy. Tumatanda ka na kaya?" At ganoon na nga ang nangyari. Matagal ding pinag-isipan ni Marga kung tutuloy pa siya. Mahigit isang taon na silang magkasintahan nang magpasya itong ituloy ang pangarap niyang makapagtrabaho sa ibang bansa. Nung una ay payag naman si Marvin sa mga plano ni Marga. Kapwa naman sila umayon sa LDR setup. Inasikaso ni Marga ang mga requirements niya upang makapagtrabaho sa Singapore. Nakatakda na nga sana ang petsa ng kanyang pag-alis nang malaman niyang nagdadalang tao siya, kung kaya't hindi na natuloy ang kanyang pag-a-abroad. Sa isip kasi ni Marvin, hindi naman na kailangang umalis ni Marga. Kaya naman niya itong bigyan ng maginhawang buhay dito sa bansa.
Kung tutuusin, kahit nga hindi na to magtrabaho. Sadyang ayaw lang nitong huminto dahil maiinit daw ito sa bahay. Ayun na nga, sinadya niya ng buntisin to. Sayang nga naman at baka sa iba pa mapunta. Binataliman ang preparasyon. Naging maayos naman ang kasal nila Marvin at Marga bago pa man mahalata ang paglobo ng tiyan nito. Isa sa bridesmaids ang inaanak ni Marvin kina Noel at Ella na si Erica, na nasa senior high na ng panahong yun. Naging malapit na rin ang bata kay Marga, kaya't ninang na rin ang nakasanayan nitong tawag sa girlfriend ng kanyang ninong. Lalaki ang naging anak nila Mr. and Mrs. Aguinaldo na ipinangalan sunod sa ama. Kasama siyempre sa mga ninong at ninang ang mag-asawang Noel at Ella, kaya't naging magkumparing sarado na sila Marvin at Noel. Ang pogi-pogi naman ng baby na to, ang puti. Magiliw na nilalaro ni Erica si Junior habang buhat-buhat ni Marga sa first birthday party nito. Inilahad niya ang kanyang mga kamay sa baby. Waring inaaya itong sumama at humilig naman si Junior paharap sa kinakapatid upang lumipat at magpakarga. Kakadibo lamang ni Erica. Gusto niyang mag-aral ng nursing at pinili niyang sa Maynila magkolehiyo. Tutol man sila Noel at Ella sa simula, ay pumayag na rin sila sa gusto ng panganay. Eh pre, sigurado ba kayo ni Mare? Ayos lang ba talaga sa inyo na tumuloy si Erica doon? Pwede din doon sa isang kapatid ni Ella. Eh mahirap naman kasing payagang mag-dorm. Baka magbulakbol lang yung pasaway na yan eh. Biro ni Noel sa panganay ng babae. Papa naman eh, hindi kaya. Maktol at irap nito sa ama. Pero mas gusto ko rin kila Ninong para maalagaan ko tong si Junior pag wala akong pasok. Di ba no, Pogi? Ang cute-cute ng bebe na yan oh. Balalas ni Erica habang kinikiliti ang bata sa leeg. Ano ka ba pre? Okay na rin sa amin. Mas malapit kami sa school niya. Isang sakay lang siya. Pwede ko pa nga siyang i-drop sa umaga bago ako pumunta sa shop. Tama ka. Mainam pa rin talaga may guardian para nababantayan. Oo nga pare. Inihahanda ko na nga yung kwarto ni Erica sa babae. Tsaka matutulungan ko siya sa lesson niya. Andun pa nga yung mga lumang reference book ko. Segunda naman ni Marga.
Papa, gusto ko din kila Ninong Marvin. Doon muna ako sa kanila ha. Bulong ni Renz na mag-grade 6 na noon. Tumigil ka. Hindi na't malapit na pasukan. Huwag ka nang nanggagaya dyan sa ate mo. Kung bakit naman kasi gusto pa sa Maynila mag-aral, pwede naman sa Batangas. Mga abala patuloy. Ikaw talaga pare, wala naman yun. Hindi naman na kayo iba. Sagot ni Marga kay Noel. Nga pala Mars, magiging magkumpare na talaga tayo next year. Pag nagpabinyag kami ulit. Medyo nahihiyang pagbabalita ni Ella. Ha? Buntis ka, Mars? Wow, congrats sa inyo ah. Excited na bati ni Marga at nagyakapan ang magkumare. Tang nakapre, pwede ka nang magkaapo, humirit ka pa. At tumapik si Marvin ng pagbati sa balikat ng kumpare. E paano yung si Ella, pre? Natutulog na ako panay pang kalabit. <laughs> Pabirong binatukan ni Ella si Noel. At sabay na umikot ang mga mata nila Erica at Renz sa pagkaalibadbad sa mga magulang. Nang magpasukan ay ganoon na nga ang naging sistema sa Aguinaldo Residence. Isinasabay ni Marvin si Erica papasok sa university, kaya pauwi na lang siya na mamasahe. Kung tugma sa shift ni Marga, minsan ay nadadaanan niya naman to upang isabay pauwi. Kapag walang pasok si Erica, siya ang nagbabantay kay Junior. Kung wala naman silang tatlo, ay inihahatid ang baby sa bahay ng parents ni Marga at sinusundo sa gabi. Responsableng bata si Erica. Bukod sa masipag mag-aral, ay may kusa rin to sa mga gawaing bahay. Since kaya naman nilang tatlo ang karamihan sa mga pang-araw-araw na gawaing bahay, ay minarapat nilang wag nang kumuha ng maid o yaya. Nakakatakot rin kasi yung mga napapabalitang minamaltrato ng yaya ang alaga pag wala ang mga magulang. Wala man silang maid, ay twice a week na may nagpupunta upang maglaba, plantsa at maglinis na rin ng bahay. Ah, Ninong, mamaya po medyo malilate ako ng uwi kasi may meeting kami. Pero mga 7 p.m. nasa bahay na po ako. O sige, update mo na lang kami mamaya ng ninang mo kung asan ka na ha? Para kung sakto sa out niya, madaanan ka niya. Okay, Ninong. Pasok na po ako ha. Ingat po. Paalam ni Erica bago tuluyang isara ang pinto ng passenger seat. Maganda si Erica, na tila ba hindi siya aware sa kagandahang taglay niya. Dahil sa kanyang kainosentehan, ay lalo siyang kahali-halinang pagmasdan. Hindi maarte, di gaya ng ibang millennials sa panahon ngayon.
At kung iisipin, ay may pagkaisip bata pa rin nga to. Mas gusto pa nga niyang nasa bahay at nilalaro ang kinakapatid kaysa magbulakbol kasama ang mga kaklase. Napapansin din siyempre ni Marvin ang pamumukhadkad ni Erica. Bukod sa magandang muka, maging ang hubog ng katawan nito at mga hita ay makakapukaw ng atensyon ng sino mang lalaki. Kapag matutulog na si Erica, ay hindi na to nagsusuot ng panloob. Napapansin to ni Marvin kapag minsang nasasalubong niya si Erica sa kusina sa gabi upang kumuha ng tubig. Nakalapat ang tela ng sando sa natural na kurba ng mga hinaharap ng dalaga. At halata na pausbong pa lang ang mga to. Hindi na rin maitatanggi ang pagdadalaga ni Erica. Alam ni Marvin na lahat ng kabataan ay nagdaraan sa stage ng pagka-curious sa mga bagay-bagay. Minsan ay nadaanan niya ang silid nito na nakaawang ang pinto. Nabungaran niya si Erica na nakadapa sa kama habang may pinapanood sa laptop. Nakauwang ang mga binti nito, kaya't di sinasadya ni Marvin na makitaan ang dalaga. Naka-earphones ang dalaga habang tutok na tutok sa pinapanood. Nang lumaon, ay napagtanto ni Marvin kung ano yun. Nagulat pa siya nang mapansin na ang temang pinapanood ng inaanak ay isang eksena sa kama ng isang nakababatang babae at isang matandang lalaki. Oo, tao lamang si Marvin. Isang tipikal na lalaki. Ngunit dahil pare ng anak ang turing niya kay Erica, ay sinasantabi na lamang niya ang mga napapansin niya sa dalaga. Alang-alang sa pagkakaibigan nila ng kumparing si Noel, hindi niya magagawang gawan ng mali ang anak nito. Ang mas nananaig sa kanya ngayon ay ang matagal na niyang pantasya, ang maipaubaya at ipatikim si Marga sa kanyang kumpare. Noon pa niya ramdam na malaki ang pagkakursunada ng best friend niya sa kanyang misis. Nasa 40 na silang magkumpare, samantalang 29 lang si Marga. Maisip niya lamang na may nangyayari sa kumpare niya at sa kanyang batang-batang asawa ay tila sasabog si Marvin sa tuwa at excitement. "Hon, wag! Magugusot uniform ko eh. Baka malate ako, Han." Lunes ng madaling araw. Nakagayak na para pumasok si Marga. 6 a.m. to 3 p.m. kasi ang shift niya ng araw na yon.
Paalis na sana siya at hahalik lamang upang magpaalam sa natutulog pang mister nang kabigin at hatakin siya nito. Tumatanggi man noong una, ay hindi na niya nagawang makapalag nang mabuksan ni Marvin ang botones ng kanyang uniform. Tuluyan na siyang nanlambot nang sunggapan siya ni Marvin. Napapatingala si Marga sa kiliti at sa pagka-agresibo ng asawa. Agad na siyang pinatalikod ni Marvin sa ibabaw ng higaan. Tsaka iniangat sa balakang ang suot na uniforme ni Mrs. At sa puntong yun, tuluyan na nga niyang pinagsawaan ang magandang misis. Ipapahiram kita sa kumpare ko, ha, Han? Bulalas ni Marvin habang nasa kalagitnaan sila ng pagniniig nilang mag-asawa. Kahit alam niyang bahagi lang ng roleplay yun, musika sa tenga niyang madinig ang pagpayag ng asawa na magpagamit sa kanyang kumpare. Ang mas lalong nagpapagana sa kanya ay ang alam niyang dalang-dala din si Marga. May pagkakataon pa nga na pangalan ni Noel ang binabanggit nito kapag papalapit na sila sa rurok ng tagumpay. Dinig naman mula sa simbahan sa di kalayuan ang tunog ng kampana na naguhudyat ng unang simbang gabi. Sabay sa dagundong ng kampana ay ang pag-abot sa gloria ng mag-asawa. Wala pa sa plano nilang sundan si Junior, kaya't nagpipils muna ito. Iba rin talaga ang thrill kapag mabilisan lang at nakasuot ng uniforme ang asawa. Lalo na't sinamahan pa ng senaryo na kunwari ang kumpare ang kasabay ni Marga sa kama. Akma na sanang magsha-shower ulit si Marga nang awatin ito ni Marvin. Wag na, Han. Baka malate ka pa. Gusto kong pumasok ka na ng ganyan. Pabirong umirap lamang si Marga sa asawa at kumuha na lamang ng wipes sa towel upang linisan ang sarili. Sanay na siya sa mga ganito ang kalokohan minsan ng mister. So ano? Payag ka na, Han? Mula sa likod ay masuyong yumakap si Marvin sa bewang ng asawa at hinalikan to sa pisngi. Oh, ano na naman? Doon ka na nga. Pakibunot na yung Christmas lights at magliliwanag na. Saway ni Marga sa asawa. Pumayag ka muna. Magpagamit ka na kay paring Noel, ha? Bulong niya sa misis. Abala si Marga na sinasara ang mga botones ng kanyang uniforme habang nakatayo sa harap ng salamin nang bumangon ang mister at yapusin siya nito. Muling binabanggit ang noon pa nito inilalambing sa kanya.
Ayan ka na naman, Mr. Marvin Aguinaldo. Seryoso ka ba talaga dyan sa sinasabi mo, Han? Nakunot ang noo ni Marga na nakatitig kay Marvin sa salamin. Oo nga. Payag ka na please. Ito na lang gift mo sa akin. Wala akong ibang gusto na regaluhan. Ito lang. Tila natigilan si Marga at nag-isip ng malalim. Luluwas daw sila paring Noel para sunduin si Erica. At makadalaw na rin sa mga kamag-anak nila dito sa Maynila. Isasabay na rin daw nila yung pamimili para sa Pasko. Sige na, Han. Ito na yun oh. Best Christmas gift mo na sa akin yun, Miss Aguinaldo. At lalong humigpit ang yakap nito sa asawa. Ay nako, ewan ko sa'yo. Bahala na. Bahala na? Napapitlag si Marvin sa narinig. Bahala na raw. So pwede. Mukhang may pag-asang mangyari ang noon pa niya pinapangarap. Abangan ang next part ng ating kwento.